Ayan na! Julia at Kim Chiu spotted sa Thanksgiving party kagabi. Kitang-kita ang panggugulo at paglapit ni Julia sa aktres. Gigil tuloy si Direk sa mga pinagagawa kagabi. Maraming umawat ngunit nakalikha ito ng ingay at gulo sa party dahil sa kalasingan. Buti na lamang safe na safe si Kimmy at walang nangyaring masama rito. Samantala, kasabay ng mga lumalabas na chismis sa party, nakaawa-awa itong si Papi o si Paulo Avelino. Tinutuligsa ngayon ng mga haters. Kumakalat ang balitang ginagamit itong si Kim Chiu. Buti na lamang to the rescue ang mga supporters. Naglabas ng mga pahayag. Ayon nga sa mga komento, both of them are sikat. Huwag na kayong magtalo. Gwapo at gwapa. Destined to be husband and wife. Their chemistry make them well known in the industry. No other than that. Meant to be kaya sikat na sikat. Inggit lang kayo sa kanila. Happy for the two of them. KimPau forever love. Ayon pa sa ibinahaging komento. Sobra kayong manghusga. Talented si Paulo Avelino. Yung mga palabas nila, pinagpuyatan at pinaghirapan nilang dalawa. Inggit kayo. Noon pa man, pareho silang sikat kahit hindi pa si Paulo ang partner ni Kim. May mga award rin siyang natanggap. Tama na kayo, bashers. Ilan lang yan sa mga pagtatanggol. Hanggat strong ang KimPau, strong din ang mga supporters. Hindi hahayaan na bastusin at batikusin ng mga haters ito.